Videohan ko nga muna to. Dahil there's something weird going on with my solar charge controller. Alas nuwebe na ng gabi, mukhang nagkakarga pa siya. At kesyo meron pang zero point one amperes na kinakarga. <laughs> What's going on nga? Mga three point four watts. Na all the over discharge ko na siya ngayon dahil sa hina ng harvest kaninang umaga. Halos maghapon na namang umulan. So, ikumpara ko lang dito sa iba. Itong iba, mga tulog na to eh. Mm-hmm. Oops. Dito lang makita yung reading. Anyway, itong iba, eh, ito, sira na yan, kaya ganyan na yan. Pero, naka night time na siya eh, oh. Itong isa din, ganun din, naka night time na yan. And itong isa din. At ito din isang to. So, nag-iisa lang yun na parang, ano, nagloloko ba ito? Nagloloko na nga itong isa. Ito na naman, magloloko din. Kawawa naman. So, ayun, oh. Pati itong isa na binuksan ko kanina na napailaw ko, hindi na rin siya nagta-charge. Kasi alas nuwebe na ng gabi. Ah, kaya gusto ko lang videoan kasi I just wanna know what's going on. I-off ko na lang muna siguro yung circuit breaker niya. I-reset ko. Baka sakaling makuha lang sa reset. Let's check. Ah, I see. Ah, so mukhang nagloko lang. Alas nuwebe ng gabi, eh, <clears throat> merong ganong reading. Sana all. Anyway, nagloko lang. Alright.
Akala ko pa naman nagta-charge na yung solar panel ng gabi. Ang galing sana. Nagloko lang pala yung ano, yung charge controller. At reset lang naman kailangan. Okay.